Hello guys, it's Jenevev Cabili Norman. Ito pala yung harapan ng bahay namin, guys. Since we are Swedish. Kababalaghan talaga kami, guys. Parang andyan naman yung asawa ko sa ilalim. Nag-ano kasi kami, doon ako sa kabila, dito siya. Kasi parang may nangyayaring hindi maganda talaga dito eh. Tapos guys, gumawa ako ng ideya-ideya kung ano-ano na lang. Ano kasi itong bansa nila, yung walang Panginoon ba? Tapos the people is old. Parang pag mamatay sila, parang wala lang. May ganun, Genevieve. Oo, may ganun sa pagkatao nila. Sa Pilipino naman, hindi naman kasi ganyan eh. Buti pa tayo mga Pilipino. Sila kasi yung tipong hindi mo maintindihan. Kaya siguro nakaganito ang bansa nila. Nadamay tuloy yung mga bahay namin dahil sa nanay niya. Para naman niya, nanay niya, parang wala naman niyang ka-spirit-spirit na yan. Parang namulto tuloy kami. Kaya naisipan ko dito na ako magsalita-salita, guys. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye.